Tara. Yeah.
Layo naman, di pa binaan yung kotse.
Dito, dito muna tayo pag ano.
Aw! Ano yun?
Ate.
Ano ba yun?
Hindi, tara mo dito. At hindi tayo sa kotse.
Ano ko?
Are you ready?
Mm.
Ha?
Mm.
Sige. Tanggalin mo na.
Ang galing ko?
Yan. Yeah! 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 Kain na tayo!
Ang ganda!
Boy.
Suot mo!
Ha?
Ang ganda! Ano suot ko?
Kain tayo sa labas.
Ang gago ni Kuya.
Ay, ang sarap niyan!
Eh, sir, hello sir. Kamusta sir?
Hello po!
Kamusta sir? Kamusta? Kamusta?
Wala na pong luto na agad. Nagugutom na po.
Nakabala tayo kay sir.
Hindi kasi, mas ano daw, mas fresh kasi pag bagong luto.
Parang disayado ka.
Hindi! Gusto ko.
Ang ganda ng outfit!
Libre ko! Libre ko!
Libre!
Sino paro? Sino may heels? Oh, boy, di ba? Kasi gusto kain sa labas, ganyan.
Ayos.
Bago pa yung damit ko.
Ako din eh. Pinagandaan ko talaga to. Ah, buti nga pinayagan tayo may-ari ng tindahan eh. Sarado. Sarado kasi eh. Parang sangyup yan, paro. Ikaw magluluto. Personalized, ikaw magluluto.